So guys, yan. Doon tayo ng kids natin. 120 kilos. With malunggay yan guys. With malunggay. Okay. Yan guys, habo lang natin ibilag. Sisira kasi pag hindi na ibilag guys. Hapon na brown out kasi kanina. Yan guys, yung outcome ng ginawa natin. Broad show ito guys. Painit lang natin kahit saglit yan. Okay na